Pre, tahimik ng gabi nga. Parang ng mga nadaan, no? Tignan mo yung buwan. Ang ganda sana. Kaso, labo.
Pre, may nakita ko mas maliwanag sa buwan.
Oo nga, labo ang liwanag nga.
Pre, nakalata yata po.
Oo nga, nakalata nga yata si kuya.
Nakalata yata si
Ayun no, kita mo. Kita mo na.
Ako yata niloloko ng mga batang to. Parang ako pinariringgan maliwanag ang buwan eh. Ah, baka hindi naman siguro tamang hinala lang ako. Talaga mga bata ngayon, kabataan ngayon, pati
Talaga ng buwan.
Linaw talaga ng buwan.
Sobra.
Sobrang
Grabe.
Ako yata niloloko ng ito. Asa may malinaw?
Kuya, hindi po ikaw yun. Yun po yung buwan po.
po.
Hindi po ikaw, sorry po.
Sorry po.
Ang yung...
Yun ba yun? Ang labo-labo dyan, niloloko nyo yata ako eh. Ako yata sinasabihin ko eh. Talaga kayo mga bata kayo. Imbis na natutulog na kayo, pumasok na kayo doon kung anong mga pagtitrip ang nagagawa ninyo. Kayo talaga ang kulit nyo.
Sorry po.
Sorry po.
Ang yung ulo mo po kasi para pong buwan, bilog na bilog. Ang liwanag po.
Ito mga batang to. Pasok. Uy! Talagang mga batang to, titigas ng ulo. Imbis na tutulog na lang eh. Ako pala yung tinutukoy na buwan. Oo nga no. Parang mukhang buwan nga pala ulo ko ah. Ito pala yung sombrero kasi hindi ko nasuot eh. Pasaway talaga yung wala akong tricycle.
<laughs> Yeah. <laughs>